Oh, good morning mga kalibre. Oh, mayroon tayong konting tips dito sa L G na ginagawa natin. So marami nagtatanong sa atin tungkol sa L G. So hindi daw nila malalaman uh, kung anong error. Pero namamatay yung compressor, hindi gumagana ang compressor, pero walang lumalabas dito na error. Sa mga ganitong design, yung mga uh, inverter B, kasi ang dual inverter, so mayroon na siyang display dito. So ito, minsan gumagana ang compressor nito. Ito konting tips lang ah. Pero hindi lumalabas ang error dito. Ang error nito is malalaman mo lang sa blinking. Pero tuloy-tuloy lang to, walang blinking. So ito konting tips lang mga kalibre. Punta kayo sa outdoor dito. Punta kayo sa outdoor at bilangin nyo yung blinking na yan, oh. Itong pula-pula. Diyan dito mo makikita kaagad. Pag, hin-, pagka gumana saglit yung compressor, tapos namamatay, titingnan nyo yan, magbiblink yan. Pero dito sa indoor, tuloy-tuloy lang yan. Tingnan natin mga kalibre. Tingnan natin, saksak muna natin to. <clears throat> So, antayin natin yan. So, yan, gumana. So, so yan, tingnan nyo mga kalibre. Oh. So, yung tamang, kung yan ang, ano niyan, ang blink na yan, oh, pagka parang kumikisap, ibig sabihin, nagko-communicate yan ang indoor sa outdoor. So, i-on natin. Yun. Yan, naka-on yan. Yan ang standby uh, power niya. So, naka-on yan, oh, gumagana ang compressor, oh. Yan, gumana na rin yung fan. So, gumana na rin yung indoor, gumana na rin yung compressor. So, titingnan natin mga kalibre ha. Titingnan natin. Kasi ito may problema to. Hindi alam ng customer natin uh, kung anong error. So, no, gumagana ang indoor, tuloy-tuloy, pero yung outdoor namamatay. So, yan, oh, tingnan nyo. Tuloy-tuloy. So, tuloy-tuloy din yan. Tuloy-tuloy. Yan, tuloy-tuloy. Yun, oh, namatay na siya, oh. Nagbi-blink na siya. Patay compressor. Patay ang pan motor. So, tingnan nyo. Walang error ang indoor. Pero dito, ayan na, nag-error na. Oh. Bilangin natin ang error niya na. Kung ano ang error niyan. Yan. one, two, three, four, five, six, seven, uh, six, one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. Ang error nito ay sixty-seven. Ibig sabihin ng sixty-seven is yung pan motor ang sira. So titingnan natin, wala pa rin siya error, oh. Wala pa rin error. So hindi niyo makikita ang error kung hindi niyo bubuksan yung outdoor. Tingnan niyo, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa rin. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung blinking yan. At babalik siya sa normal. So pag bumalik siya sa normal, tuloy-tuloy pa rin dito. Yun. Kaya uh, matagal kayo mag-antay ng error dito, hindi talaga siya lalabas. So dito nyo lagi titingnan yung error sa outdoor kasi isang attempt lang na patay ang compressor, mag-i-error siya kung nasa outdoor ang problema. Pero pag sa indoor ang problema, mag-i-error agad to, magbi-blink agad to kasi nandito yung uh, problema. Pero pag nasa outdoor ang problema, so nahihirapan mag-detect ang uh, indoor kung ano ang pinaka error, bakit di gumagana yung uh, compressor. So dito tayo sa outdoor titingin lagi ng mga error error code para malalaman natin yung blinking, kung ilan ang blinking. Kung ilan ang blinking, yun yung ang error niya mga kalibre ha. Halimbawa, ang error niya is five. So C H O five, kung ang blinking niya is four tapos one, so C H forty-one, sensor yan. So titingnan natin, babalik yan sa normal. Tapos gagana naman uli ang compressor, gagana naman uli ang fan. So titingnan natin. So antayin natin yan na mag uh, uh, balik sa normal. So titingnan nyo, tuloy-tuloy pa rin. O, walang blinking yan. O, walang blinking. So yun, tuloy-tuloy ang blinking yan. So abangan natin yan nga magbalik uh, sa normal. Babalik sa normal yan eh. So matagal tayo mag-antay. Kung aantayin pa natin, kung aantayin pa natin na mag-blinking uh, to at mag-error, so matatagalan tayo. Kaya hindi natin alam kung anong error dahil dito pa lang uh, hindi siya nagbi-blink. So palaging sa outdoor kayo magtitingin pagka hindi gumagana yung uh, outdoor natin. So antayin na lang natin yan mag ano, uh, magbalik sa normal. So ayan o mga kalibre oh. Bumalik na siya sa normal. O, normal pa rin ang indoor. So yun ang sinasabi ko mga kalibre. So yan, titingnan natin yan. O, andar naman siya uli. Mandar na naman. So andar na naman yung compressor. <clears throat> O, andar ang compressor. Hmm. O, tuloy-tuloy lang yung indoor. Hindi nag-error yan. So antayin natin ulit nga mag-error siya. So ganun lang, pabalik-balik. So hindi natin alam kung ano ang error. Huwag sa indoor lang tayo mag-focus mga kalibre. Tingnan natin ha. Ayan o. Tuloy-tuloy lang yan o. Hmm. O, tuloy-tuloy lang din yan ang compressor. Yun o, patay na o. So blinking uli. So yan, ganun lang, pabalik-balik lang, pabalik-balik lang mga kalibre. Ang indoor, so tuloy-tuloy lang yan ang andar. So hindi natin malalaman talaga ang uh, kung ano ang problema kung hindi natin dito titingnan sa outdoor. Yun, ayos mga kalibre. Fan motor, gumagana naman yan. Gumagana din yung compressor. Gumagana din yung indoor. Kaya lang, mamamatay din siya. Yan o. Tayo natin ah.
Pag bumirit, mamamatay. So, wala, ilang seconds lang to. Wala pa ata one minute to. Yan, patay na siya. Blinking na siya. Ang blinking niyan is sixty-seven. six and seven. Ibig sabihin six and seven, pan motor. So, titingnan natin. Patay na, no? Patay na rin pan motor. So, ito, ititesting natin yung uh, nakuha natin sa tropa. Medyo maliit lang to konti, master, pero swak din yan. So, lilipat natin to. Bunutin muna natin. So, ito, ilipat natin to. So, dito yan sa malaki, sa bago mo. So, ito, tingnan natin to yung pan motor. Yan. Isaksak natin. <coughs> Yan, antayin natin na umandar mga kal. Antayin natin umandar. So, yan, nagkuha na siya. Oh, nawala na yung blink. Mandar na yung pan motor. Antayin na lang natin na gumana yung outdoor. Medyo may ano lang to, si mura eh. Kaya itong kinuha natin, saka tested na yan. Kalawang lang. <coughs> So yun. Oh, gumana na yung pan motor. Ay, ang compressor, gumana na rin yung pan motor natin na pinalit. Pinalitan natin ng pan motor. So titingnan natin kung mag C H sixty-seven pa. Ibig sabihin ng sixty-seven ay pan motor. Yan. So antayin natin. Kung bumirit yan, bumirit na siya. Bumirit na siya, sir. Oh. Tuloy-tuloy na. Oh. Yan, oh. Oh, tuloy-tuloy na, sir. Oh. <coughs> So, hindi na siya nag-error. Kanina, saglit lang, i-error kaagad siya. So, yan. Oh. So, yun. Oh, tuloy-tuloy na, sir. Oh. Kanina, wala pa one seconds, one minute. Patay na siya ito. Oh, mahaba na. Mahigit na one minute. Oh. Tapos bumibirit na rin ang compressor. Hmm. So, ang indoor, tuloy-tuloy lang yan. So, yun. Oh. Mahigit na one minute. Oh. Oh. Oh, bumibirit pa. Oh. So, wala na rin blink. So, ayos na to, sir. Pwede na natin to i-book. Yan, oh. Tuloy-tuloy, oh. So, pwede na to. Off natin.